Bago po ako magsalita, nais ko lang pong kilalanin ang ating kasama, anak ng ating magiting na senador, isa rin po sa pinakamagaling na kongresista sa mababang kapulungan, Congressman Pao Marcoleta. Alam niyo mga kasama, habang tayo po ay nandito sa EDSA, tayo rin ay kaisa sa ginagawang pagkilos ng ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo dyan po sa Luneta. Sabi po ni Congressman Marcoleta, "Mike, magsalita ka na, ikwento mo ang mga pangyayari na kinabibilangan kung bakit po tayo nandito lahat ngayong hapon." Alam niyo mga kasama, ayoko po talagang makialam sa politika. Ang katotohanan, noong pong nakaraang halalan, ako po ay inimbitahan.
Hello, hello, ayan na.
Ayan o! Ano palagay nyo? Sinasabotahe na po ba tayo?
Mga kasama, katulad ng aking binabanggit kanina, gusto ko po sanang lumayo muna sa politika. Nung ako ay imbitahan ni Senador Marcoleta at ng Sagip, nung pong nakaraang halalan, ang sabi ko kay Senador Marcoleta, Senador Kadante, kumare, ayoko munang sumabak sa politika. At umabot po sa punto na maraming nagiging panggugulo, debate at away sa politika, hindi po ako nakikialam. Hanggang sa lumapit si Sergeant Orly Guteza. Si Sergeant Orly Guteza po lumapit sa akin, ang sabi, dahil nung panahon na yun, chairman ng Blue Ribbon Committee, si Senador Dante Marcoleta. Ang sabi niya, Kong, sabi niya, ito po ang mga nangyayari. Nagdi-deliver po kami ng pera. Dito, sa may Valle Verde, dumarating ang bilyong-bilyong pera. Nilalagay po namin sa maleta at dinideliver namin doon po kay Speaker Martin Romualdez. Marami po siyang kinuwento, pati yung Department of Health. Pinapakialaman ang pondo, ang mga kontrata, ang mga gamot, ang tulong sa mahihirap. Meron pang kinuwento si Sergeant Guteza, sabi niya, Sir, ang dami po namin pera, pinamimigay sa media. Ang sabi ko, Sergeant Guteza, mas maganda na ikwento mo yan kay Senador Marcoleta. Mas magandang siya ang makadinig dahil siya naman ang taga-pamahala, ang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Kaya po nagkita kami. Sabi ko kay Senador Marcoleta, Kadante, pakinggan mo lang. Sabi niya, Mike, totoo ba yan? Yang bang taong yan kilala mo? Sabi ko, pakinggan mo. Dinggin mo kung ano sasabihin niya at magugulat ka.
Nagkita po kami, kinuwento ni Sergeant Guteza kung ano yung ginagawa nila na bigayan ng pera. Ang katunayan ho, ngayon ko lang nalaman na yung isang maleta pala eh kaya maglaman ng 48 million pesos. At yung pala pong 1 milyong piso, ang kalagahang bigat ay 1 kilo. Hindi na po sila nagbibilangan ng pera. Kinikilo ang pera para malaman kung magkano. Magugulat kayo nung kinuwento niya, Disyembre, isang delivery, 2.5 billion pesos ang dineliver. Inaakyat sa bahay ni Zaldy Co, mula po Valle Verde, may bahay si Zaldy Co. Doon po kinikilo pera, binibilang, ilalagay sa maleta. Dadalhin sa bahay ni Zaldy Co, diyan po sa Shangri-La Horizon sa BGC. Inaakyat lahat ng maleta at binababa muli. Hindi ko pa maintindihan, tinanong ko, Sarge, bakit inaakyat pa yung maleta ang bibigat? Pagkatapos ibababa muli. Sabi niya, "Sir, hindi ko rin po alam. Pero ganun po ang aming ginagawa." Ngayon ko lang napagtunton na yung palang mga maleta, kinukunan ng litrato para malaman ang delivery kay Speaker Martin Romualdez. Ngayon po, nung una, si Sergeant Guteza sabi niya, hindi ko kailangan ng protective custody o protection ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. Sasama siya sa mga kasama niyang Marines. Noong una, hindi po kami nakapag-usap ng direkta. May nagsasabi lang po kung ano ang kanyang mensahe. Ngayon, ang huling mensahe nung nakaraang 2 linggo, hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na, illegally detained ng kanyang mga kasama ng MC2 ng Philippine Marines.
Alam niyo po, ang kinakaawa ko, naintindihan ko, si Sergeant Guteza, napapirma na po nila ng affidavit. Umatras na, iniba na ang kwento. Ang sabi niya, si Defensor at si Marcoleta ay babayaran daw siya sa kanyang sasabihin. Binidyo si Sergeant Guteza, pero hindi po ako galit. Kahit na baguhin niya kwento, naintindihan ko. Dahil pag ang pamilya mo, ang asawa mo, ang mga anak mo, ang tinakot, naintindihan ko, Sergeant Guteza, huwag kang mag-alala, naintindihan ka ng sambayanang Pilipino. Ang aking apila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan niyo naman po yung tao. Total naman, napapirma niyo na. Nagbago na ng salita. Total naman, na-video na niya na sinasabi niya na iba na ang kanyang salita, na hindi na siya nag-deliver kay Martin Romualdez. Pakawalan niyo na po yung tao. Dahil yung tao, hindi nakinabang kahit sino sa kawalanghiyaan, sa korupsyon na nakikita natin sa gobyerno. Yung kay Sergeant Guteza, konsensya, nalulunod yung kanyang kamag-anakan, yung mga kasama niyang sundalo, nalunod yung pamilya sa Bicol, binabaha, nawala ng negosyo, nawala ng pangkabuhayan. Pero ni Cinco, hindi ang kumita. Hindi ang congressman, hindi ang senador, hindi ang contractor, hindi ang DPWH. Nag-deliver lang yan ng pera at na konsensya sa nakikita niyang nakawan sa sambayanang Pilipino. Mga kasama, kahapon lang, yung pamilya niya, inilipat na namin ang bahay dahil binabantayan din. Bakit? Dahil si Zaldy Co, sinabi niya, totoo ang sinasabi ni Guteza. Ang aking pong kinagulat, ang aking pong kinamangha, dati ang sinasabi ko, imbestigahan ninyo si Zaldy Co. Dati ang sinasabi ko, imbestigahan ninyo si Speaker Martin Romualdez. Ngayon ko lang narinig yung sinabi ni Zaldy Co na ang pera, dinadaan niya, dinadala nila ang mali-maletang pera kay President Bongbong BBM Marcos. Ang sabi ni Pangulong Marcos, mahiya naman kayo. Ang sabi niya, ikulong ang nagnakaw. Ang hamon ko sa kanya, President BBM Marcos, ikaw ang mastermind. Ikaw ang dapat mahiya. Ikaw ang dapat ikulong ng sambayanang Pilipino.
Ngayon, sasabihin nila, ang sabi po nila, Zaldy Co, umuwi ka, harapin mo ang kaso. Ngayon, ang sabi nila, may kaso na si Zaldy Co. Nung araw, ang sabi nila, wala silang kaso kay Zaldy Co. Nung sila na ang tinuro, Speaker Martin Romualdez, President Bongbong Marcos, biglang nagkakaso, biglang papauwiin dito. Para ano? Patahimikin? Para ano? Pabaliktarin? Para ano? Patayin at mawala na ang tunay na mastermind, ang tunay na nagbebenepisyo sa korupsyon, pondo ng sambayanang Pilipino. Yan pong pondong yan, pera nyo. Binabayaran natin lahat yan. Buwis yan ng taong bayan. Tapos ganyan lang ang mangyari. Paano ang edukasyon? Yung PhilHealth, kinuha na yung pondo. Paano ang mga na-ospital? Hirap na hirap na ang mga Pilipino. Pero ngayon narinig natin, bilyon-bilyon ang nawawalang pondo. Ngayon o, yung mag-asawang Paul Estrada, ito yung assistant ni Zaldy Co. Anong ginawa nila? Ibinyahe papalabas. Yung Paul Estrada na konsensya. Yung kanyang asawa po, tumawag at sinabing gusto nilang umuwi. Ano pong ginawa? Binugbog! Pagkatapos inilipad sa Chile. Pero may maganda po akong balita sa inyo. Yung pong mag-asawang yan, hawak na natin. Si Paul Estrada po, kailangan natin protektahan. Dahil siya mismo, sabi ni Zaldy Co, ang nagdi-deliver kay Martin Romualdez at President Bongbong Marcos. Mga kasama, yung ating pong pagkakaisa ngayong hapon, nung una, ayokong manawagan na mag-resign si Bongbong Marcos. Ayoko pong manawagan doon sa sinabi sinasabi nila na magnanakaw at dapat ikulong si Bongbong Marcos. Pero dito sa akin nakikita, yung pagsalita ni Zaldy Co, wala na pong kaduda-duda. Si Zaldy Co, chairman ng Appropriations Committee ng Kongreso. Bata nila, tao nila, 3 taon. Hindi ka magiging chairman ng Appropriations Committee kung hindi ka pinili ng Pangulo. Si Speaker Martin Romualdez, pinili ng Pangulo.
At yung pondong yan, sila ang gumagawa. Sila ang nag-aayos. Ngayon pong araw, tinanggal si Executive Secretary Bersamin. Tatanggalin din daw ang DBM Secretary Amenah Pangandaman. Ang apila ko sa kanilang dalawa, magsalita na rin kayo bago kayo kasuhan at ituro ng administrasyong to. Alam nila ang galawan ng pondo. Alam nila ang nangyayari. Maawa naman kayo sa sambayanang Pilipino. Sa kasaysayan po natin, ngayon lamang nangyari ang ganitong korupsyon. Ngayon lamang ang nangyari ang ganitong nakawan. Ang sitwasyon po natin, ang mismong sindikato, ang administrasyon, ang Pangulo, ang nangunguna sa sindikato ng Republika ng Pilipinas. Mga kasama, ito hong tatlong araw natin, kailangan may mangyari. Itong ating pagkakaisa, kailangan maresolba ang problema ng ating bansa. Itong tatlong araw na to, kailangan mabuwag ang sindikato ng gobyerno ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Payag ba kayo? Naniniwala ba kayo na dapat mag-resign si BBM? Hindi ko kayo narinig! Ikulong na yan! Marcos resign! Tayo ba ay handang kumilos para maayos ang sambayanang Pilipino? Handa ba kayo tumindig sa prinsipyo na linisin ang korupsyon ng bansang Pilipinas? Sa gitna po ng ating pagkakaisa, tandaan po ninyo, kasaysayan po ito na sa pagkakataong ito, tumayo ang Pilipino, tumayo ang sambayanan para itigil ang korupsyon, itigil ang bulok na sistema at ayusin ang kinabukasan ng kabataang Pilipino. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat.